Hello mga kagintong palad, welcome back sa ating Gintong Palad channel. So ngayon araw ay nasa kuwan tayo sa Libungan Toreta, North uh, Cotabato. So makikita niyo mga ka-farmers itong area na ito. So napakalawak ang area dito mga kagintong palad. So pumunta tayo dito mga kagintong palad para lang magsugba ng isda dito. Nagbili tayo ng isda. Uh, para isugba natin dyan sa gilid.
So yan, no, nagsugba na kami dyan sa may gilid mga ka-farmers. Yan, may
So makikita nyo mga itong area na ito talagang ito yung matagal na project ng B A R M na daan mula doon sa may Midsayap going to Tabiran, Lower Tabiran. Ito yung shortcut na daan. Yung mga taga galing Davao punta sa Gensan, pwede rin dito dadaan papunta dito, no? Uh, makikita niyo mga kagintong palad. Ito. Napakaganda, napakalawak yung area ng pinagkukunan ng isda dito sa area na ito. So yan yung makikita niyo mga kagintong palad, may yung mga water lily, no? Ah, ah, nakikita niyo dyan na yan yung pinamumugaran ng mga malalaking isda dito sa area na ito. So yun na nga, yung mga tao dito, yan yung pangunahing uh, pinagkukunan nila ng kabuhayan, yung pagiging mangingisda dito sa area na ito. So uh, first time natin dito pumunta mga ka-farmers, no? Para makita yung area dito. Itong mga area nito mga kagintong palad ay hindi na pwede taniman ng palay sapagkat ito ay palaging uh, dinadatna ng malaking baha dito sa area na ito. So yun lamang po, uh, maraming salamat sa patuloy na pag-suporta uh, sa ating Gintong Palad Channel. Sana uh, magustuhan ninyo ang area na ipinakita natin. Maraming salamat.